Pag sila nag-start at saan.
Ah! YVE Jungle!
Kalaban?
Naka-cheat daw.
Ay, oo!
<laughs>
Uso ba yan?
Yee!
Wala namang item yung Yve ko.
Uso ba yan? Uso?
Isa ata to sa mga bata ko ah.
Ay, di pala. Grabe.
Isa ata to sa mga bata ko ah.
Nanonood yata yan ah.
YVE Jungle.
Ay, nako, four mode, yung pagkakaroon ng ano, World Championship, ang ano.
Hoy, nag-S S na Estes!
Di, clearin mo lahat.
Nice one! Uh, all in na sa base ah. Lahat, pasok na ah.
G, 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 G.
Pasok na, pasok na ah.
Mid, mid, mid. Yung top, di na clear.
Gahaman, agawan daw sa gahaman.
Sige, okay lang yan.
O sige, gahaman sa gahaman.
Sige, all in na, all in na.
Papalag, papalag.
Pasok na lahat.
Ito, ito, no, matik yan.
Alay skill, alay skill sa gahaman. Ano ba naman yung fight? Bakit na nga? Ano natin sila?
Patay si Diwat. Oh, Kuya Ice.
Kaya to.
Be benefit for the, for the commander. The next up to
Tara.
Hindi, joke lang.
thirty percent cost.
Lang, depensa nila.
<laughs> Grabe. Nana tayo. Irritel.
Paano namatay?
Shemay,
Irritel sila.
Di ba na-taunt?
same ano na naman.
Di mo na S S-an, Tori?
Hindi na
Naton, naton ko. Tatlo nga yun eh.
Uy, gago.
Kulang alam, di nila na ano, napatay.
Grabe, mali.
Gago.
Nagano ako ng Yuzong.
Shemay, ang syunga.
Nanonood ka ng Yuzong, umpisa.
Nice!
Ay, hindi panalo naman ako.
Patay pa yan. Hook. Hook. Sige, tulungan mo.
Gahaman! Gahaman mode! Let's go!
Esisan mo yun. Patay yan. one v one ka pa.
Ingat. Gago yung Irithel sa base. Putang ina mo.
Wait lang, wait lang.
Sayang daw, allies. Maganda ba yun?
Gago yung base. <laughs> G G.
Ay! Nakita ako.
Ah! Ay, napana! Ah!
Umabot.
Hindi kasi nagtago si Doc.
<laughs> What a, what a teleport by Benedict.
Tago ako, inabot ako ng ano. Grabe.
<laughs>
Nakuha pa niya ako doon.
Umalos na pa na.
Skill.
Ano sa poster mo may random na hero?
Buti tinamaan.
Okay na to pang win streak.
Sure na ba to? Kaya na ba to?
<laughs> Steady kasi mag-irritate.
Receive thirty benches and four gold upon taking damage for the first. Parang lakas si Nana.
Lock, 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 lock!
Bilisan mo na, Lori agad. Wala na
Ay, hindi, hindi.
Hindi, may plano na ako, guys.
Si, kay Diwata.
May plano ako.
Naku po.
Magpapaano lang tayo, magpapa-win streak tayo. Top four lang ang goal natin, top four lang.
Ito, kuha ko na. Naku. Oh! Tower, tower!
Tower, tower.
Yan, ang goal natin is mag-win streak.
Tower!
Tower.
Tower! Tower! <laughs> Ano? Ha? Ano? Ano? Asan na yung thirty K? Pagtalo! Times one hundred yun ah.